Good morning, good morning guys. Gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat sa panonood sa aking account dito sa FB, ganun din rin sa YouTube. So gusto kong ipaalam sa inyo, ganun rin po pala sa TikTok yung mga blessings na tatanggap ko. And I'm also sharing it sa mga kasumba ko. So una, gusto kong i-share sa inyo ginagamit kong absorbency. Ito yung lagi ko sinasabi, ito yung nasa kwarto. Tapos ito yung pill soap din, yung bagong ano, kasi ubos na yung nandun sa kusina. At ito ang lagi kong no-order. Hindi ako nawawalan nito. Itong Forever Bright Tooth Gel ng Forever Living Products. And of course, Aloe Ever Shield Deodorant. At ito namang Aloe Lips is order to ng aking ka-churchmate, si Sister Evangeline. Ayan po. Order yan. Pag nakita kami, ibibigay ko sa kanya. Then, gusto ko ipasalamat na naway laging magpositibo lang tayo sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Sa Forever Living Products, pwede kayong kumita. Bakit ko ito sinishare dun sa file ko, sa account ko, sa profile account ko, or sa may page ko, itong Forever Living Products? Kasi manager po ako sa Forever Living Products. I joined way back 2001 and up to now my present is a recognized present time my ano ba position? My position is recognized manager of Forever Living Products International. So gusto ko lang i-share sa inyo na dapat mag-ipon rin tayo habang kumikita tayo. At the same time rin po pala, I am a seminary teacher and a Sunday school president in our ward in the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. And also, I am an assistant zone leader in Central Signal Village in Taguig City. So, kailangan habang kaya pa natin maglingkod sa ating kapwa-tao, gawin natin ito. At the same time, habang kaya pa natin kumita ay pagsikapan po natin kumita kasi habang buhay may hamon ng ating o may kahalagahan ng ating buhay. At lagi natin iisipin ang kahalagahan ng pag-iipon. At isa nga po sa mga bagay na natutunan ko aside from sa Forever Living Products na kumikita tayo, ay mag-ipon rin tayo sa MP2. At ano pa ba yung inaano? MP2 lang naman inaanuhan ko eh. And I have 4 accounts and natutuwa ako kasi ang daming blessings na dumarating. At yung ibang bahay naman na dinadalaw ko is hindi naman lang ako, ang tawag dyan, hindi naman ako pinapansin. Ang saya-saya ko kasi I have this one, oh. Ayan. Diba? Hiniling ko kay Chini, sabi ko, Chini, bigyan mo ako nito, oh. Oh, diba? Pwede ka na magpaypay.
Tunay po ito ha. O, ayan, o. Dito sa Forever Living Products, pwede kayong kumita. At the same time, sa MP2, pwede rin kayo makapag-ipon. Kung magkano man gusto nyong ipunin, kung mga goal nyo sa inyong buhay. Gusto ko mag-inspirasyon sa bawat isa sa inyo na dito, sa pagiging content creator is tiyaga-tiyaga lang talaga. By small and simple things, great things shall come to pass. At dong sa sinasabi ngang kung gusto niya ng business na talaga makakatulong sa inyo is Forever Living Products International. At kung gusto niyo naman makaipon talaga is, tawag dyan is, mag MP2 kayo, Modified Pag-ibig 2. Kasi di ba yung regular na savings natin sa Pag-ibig, iyon yung P1. Tapos P2, yung MP2, yung Modified Pag-ibig 2. So natutuwa ako kasi sabi nga pag may tiyaga may nilaga. At may kasabihan rin na piliin mo ang tamang business na makakatulong sa iyo para kumita ka, at the same time lumago ka at magkaroon ka ng blessings. So sa WSR nga about sa business na inaano nila, diba? Yung present ng ano. Kasi dati rin akong nag-graduate sa WSR at napatunayan ko sa sarili ko. At una sa lahat, unahin po natin ang Diyos. Magbayad po tayo ng tithing and pass offering. 10% lang po ang hinihingi ng ating Diyos na ibigay sa Kanya, 90% sa atin na po yun. Always remember na yung mga blessings na tinatanggap natin, i-share din po natin sa iba. Katulad ng ginagawa ko, nagpapalaro ako ngayon sa mga kasumba ko para at least may share ko sa kanila yung blessings na natatanggap ko. Sabi ko, paunti-unti lang kasi hindi pa naman ganong kalakihan yung sinasahod natin. Basta sumasahod lang tayo. It's either sa Forever Living Products, sa YouTube, kumita na rin ako sa, ang tawag dyan, sa Facebook, naiipon po siya. At maraming maraming salamat po muli ang aking taos-pusong pasasalamat sa inyong lahat. And God bless you all. Naway hindi kayo magsasawang manood sa aking mga video na sineshare ko sa inyo kasi remember that sharing a blessing is maraming blessings rin ang ibabalik sa inyo. Dapat taos-puso tayo magpapasalamat sa mga taong patuloy na, ayan, nagsusubscribe, followers, subscribers in YouTube, also in IG, sa TikTok. Maraming maraming salamat sa inyo. Muli ang aking taus-pusong pasasalamat. At inaanyayahan ko rin kayo na kung gusto niyo ng business talagang kikita kayo, meron tinatawag na Global Rally kung saan pwede kayong umattend. Free lang naman po ang ano free lang ang tawag dyan, ang Free lang po ang registration. Bibili lang po kayo ng isang halimbawa, alos bumili na kayo. You are a prepared customer and you have 5% discount sa mga product na kukunin nyo. And pag nag-qualify naman kayo with 2cc is magiging assistant supervisor kayo. At hindi lang kayo assistant supervisor dito sa Pilipinas but worldwide in more than 160, according to Ken, is 165 countries now. So muli ang aking taos-pusong pasalamat sa inyo at naway try nyo kung bakit lagi kong pinopost to kasi malaki na itutulong nito sa akin. Napakalaki na naitulong sa akin ng Forever Living Products International. Ito po yung nakapagpabuti na aking pakiramdam kasi may stone po ako sa kidney ko noon. Ito ang mga produkto na nakatulong sa akin para hindi na pa ako operahan at maging normal na yung process na maalis yung bato sa aking kidney. Again, our products is not therapeutic claim. This is only my personal experience sharing to you about what I experienced in using these products. Again, it's either in Forever Living Products or being a content creator. Tiyaga lang po talaga. Share the blessings, share the things that you have learned in Forever Living Products, share the products. Mag-ingay po tayo kasi ang Forever Living Products in these last days, kailangan, kailangan ng mga taong kalusugan. Minsan, ayan ang mga most neglected things that na nangyayari sa buhay natin. Nakakalimutan natin pahalaga ng ating kalusugan. Kumita man tayo kahit milyon pa yan, kung may sakit ka, doon lang mapupunta yan. Believe me, I am a caregiver for almost 7 years in Israel. May personal testimony, maraming tao mayayaman sila pero wala lang kasi hindi nila enjoy ang buhay kasi nga may sakit sila. Pero kung kayo, healthy na kayo, try nyo subukan itong Forever Living Products. Product to po lahat ng product ng Forever Living Products ay galing ng USA. So, gusto kong ipaabot sa inyo na, again, maraming maraming salamat from the bottom of my heart. I love you all at naway sana palagi nyo panonoodin at bibigyan ng time na to follow my personal account as well, my page and my YouTube, my IG and my TikTok. Maraming maraming salamat po and God bless you all. Mwah, mwah, mwah. And don't forget to always remember that health is wealth. Try Forever Living Products International and see for yourself the difference. I love you all. Mwah.